Unboxing tayo guys. Ito yung nabili ko sa group namin. Integrated LED check light.
Paulit-ulit lang ang nangyayari, ano mga?
Yeah. Kailangan pala natin ito guys. Pang open.
Paulit-ulit lang ang nangyayari, wala nang una.
Multi-tool. Ingat na lang sa paggamit ng kutsilyo.
Hindi na mo bilang.
Secured naman guys yung package.
Pwede bang? Pwede bang huwag kang sumigaw?
Hoping na gumana siya guys. Kasi as of now yung
Yaan,
check light ni City ay tanggal na.
maligaw. Nagtatanong sa'yo kung pwede pa ba tayo.
Kung minsan hindi gumagana. Ito siya guys. Shout out kay Sir Jay yung nagpadala nito. Plug and play siya guys. Ito may lock siya. Ito pair siya guys na binili ko. Ito siya. 2020 yan. Sa plastic pa. Yan. Ito yung laman niya guys. Yan. Try ko na lang ikabit kasi plug and play naman. Pakita ko na lang mamaya sa inyo guys. Pakita ko na lang mamaya sa inyo guys pag naikabit ko na. Tara. Yan guys, bale natanggal ko na. Hindi ko na naipakita sa inyo guys kasi madilim. Tinulungan ako ni Papa guys. <laughs> Yung kasama ko. Yung taga flashlight. Ito yung natanggal natin guys.
Ito yung bulb niya. Yung isa na kay Papa. Ito. Bale gumagana siya. Ang kaso lang yung isa, wala siyang lock. Kaya natatanggal. Ayun, tignan nyo guys kung gaano kaganda. Flasher guys, tapos yung sa hazard, dun siya sumasabay. Ang kagandahan pa guys, sequential at LED na yan guys. Yan, yung isa. Yun. Yun guys, hanggang dito na lang yung unboxing natin at quick installation natin dito sa sequential LED cheek light natin dito sa Honda City. Ingat tayong lahat guys. God bless. Keep safe. Ride safe always. Peace.